Lalaking kalahok sa laro sa dagat, nasawi matapos tamaan ng propeller ng bangka sa Antique. Narito ang NEWSCOOP.
Nasawi ang isang lalaki matapos matamaan ng propeller ng bangka sa bayan ng Lawaan sa lalawigan ng Antique. Kinilala ng otoridad ang biktima bilang si Hans. Naganap ang insidente sa gitna ng laro ng paghahabol ng itik sa dagat. Ang laro ay pinasimulan ng Barangay Bagong Bayan sa nasabing bayan para sa Pamalaran Festival. Ngunit habang lumalangoy ang mga kalahok, isang motorbangka ang dumaan sa kanila at natamaan ng biktima. Nagtamo ng malalang sugat sa leeg at iba pang bahagi ng katawan si Hans, dahilan ng agaran nitong pagkasawi. Ayon sa 31 anyos na boatman na nagngangalang Mark, hindi niya nakita ang biktima sa kanyang direksyon. Ayon sa investigasyon ng Lawaan Police, nagsasanay ang boatman para sa isang boat race alinsunod sa kasiyahan habang nagpapatuloy ang laro kung saan kasali ang biktima. Nasa kustodiya na ng pulisya ang sospek na nahaharap sa kaukulang kaso.